Chika ulit tayo about doon sa isa na naman nating kabayan na na on the spot terminate dito sa Hongkong at iyak siya ng iyak doon sa park dahil hindi niya daw alam ang kanyang gagawin. So ito namang isa nating kabayan na nakakita sa kanya, luckily yung kanyang naging amo ay mabait at kinausap nga niya na kung pwede ba daw doon patuluyin yung isa nating kabayan doon sa kwarto niya muna matulog. So luckily pumayag yung kanyang amo. Kaya iba-iba talaga dito mga amo, mga dear. Tayong basta iiyak lang nandyan sa tabi. Kasi bago naman tayo pumunta dito sa Hongkong, di ba meron naman tayong O W A, may mga training tayo, may mga P D O S tayo, ganyan. So, huwag tayong basta-basta na lang iiyak dyan sa tabi. Kasi hindi basta-basta ang pag-abroad talaga. Dapat alam natin yan. At lalo na dito sa Hongkong, hindi naman talaga natin maiwasan yung termination or break ng contract. Madalas talaga yan nangyayari. Basic na lang talaga yan dito sa Hongkong. Nung nasa Saudi kasi ako, hindi ko naman masyado yan na, ah, inaalam. Hindi ko siya masyadong inaalam talaga. So, nung nandito na lang ako, parang ganun na lang lagi ang siste. Yung lagi nakaka, nakakabalita ako ng mga ganong klaseng termination, nagbe-break, tapos wala, pero so far, wala naman akong nakikita masyado na or narinig na mga inaabuso talaga dahil nga sa ganitong pamamaraan. So, luckily, may advantage talaga ang termination at saka break ng contract. If ever na ayaw mo na sa amo mo or ayaw na nila sa iyo, hindi nyo kailangan ipagpilitan ang mga sarili nyo sa isa't isa. Kasi kapag nag-break ka or na-terminate ka, pwede ka naman humanap ng amo. O like fourteen days yata o fourteen days, may, ka, may, may, may chance ka pang makahanap ng amo. So sa fourteen days na yan na pwede ka magstay dito sa Hongkong after mo nag-break or na-terminate, pwede kang ano, maghanap ng amo mga mi. Huwag kang basta iiyak na lang dyan. Kasi naku, magmumukha kang kawawa talaga. Ang iba naman kasi ma-, medyo mahina talaga ang loob nila. Yung tipong pagka na ganun, pagka nangyari sa kanilang isang bagay, basta-basta na lang nilang iniiyakan. Madalas kung sino pa yung mga, alam mo, hindi ganun kalakasan ng loob, doon din sila napupunta sa mga malupit na mga amo. At siguro nararamdaman din mga amo natin na mahina, yung kahinaan natin, kaya huwag natin papakita talaga. Una-una sa lahat, huwag natin ipapakita sa mga amo natin yung mga kahinaan natin. Kapag ka pinagsasabihin ta-, pinagsasabihan tayo, huwag tayong, ah, basta-bastang sumagot ng, ah, hindi natin pinag-iisipan yung mga gusto natin sabihin. Ah, respeto na rin. The, the more kasi na magsasalita ka or sasagot ka sa amo mo, the more na mas maraming chances na magiging conflict. Kaya isa rin yun sa magiging dahilan para terminate ka or basta-basta kasi anytime naman pwede nilang gawin ang pag-terminate eh. Kaya wag na tayong ano mga mi, if ever man na hindi kayo mapagkaunawaan ng mga amo ninyo, as much as possible, behave na lang yung mga bunganga natin ah. Kasi tayo talaga ang talo. The, at the end of the day, talo pa rin tayo. So, gawa na lang natin paraan. If ever na ayaw na nila sa atin, gawa na lang natin ng paraan. Tayo na lang yung mag-give way. Ganun. Pero wag tayong iiyak na basta-basta na lang dahil ay napakarami naman pwedeng ano, pwedeng trabahong ma- mahanap dito or mga amo. Huwag ka lang basta-basta na mawala ng pag-asa. Always talaga na laging handa kapag nag-Hong Kong tayo. Nung una naman, ako naman eh, ah, medyo Hesitant talaga ako dito sa pag-Hong Kong, but now, um, so far so good naman, and lagi ko talagang pinagpe-pray kay, kay God na sana matapos ko at least yung kontrata ko dito na walang mga anomalya. Kasi bihira na lang talaga ang nagtatagal din dito sa amo, sa mga amo dahil yung iba naman, um, paba, pa, pabalik-balik na sila dito pero hindi talaga iisang amo. Yun. Talagang sinisikap na lang nila na matapos yung kontrata nila. Kaya sa mga nagbabalak mag-Hong Kong, please ihanda niyo po ang sarili ninyo. Huwag kayo basta-bastang iiyak kapag nandito na kayo at ma-terminate kayo. Dahil hindi naman yan problema ang malaki. Pwede naman kayong maghanap ng ibang amo. Diba? So, good luck na lang sa kay kabayan. Hope na nakahanap na yun siya ng amo. Thank you din dun sa kabayan natin na nakakita kay kabayan na tumulong, and lalo na dun sa amo ng isang kabayan natin na tumanggap sa kanya at nag-allow na patulugin doon sa kwarto ni kabayan. So, may mga amo din talaga na uh, naaawa din naman sila. Kaya swertihan na lang talaga. Hmm? Ingat mga kakons!